Oh, medyo maingay dito. May namumutol ng puno yata dito. Ano nangyari? Oh, sandali. May mga tao dito, nakakahiya. Oh, ah, mga idol, una. Oh, ano ka ngayon, miss? Diba yan man yung hinahanap mo? Ano? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? Ha? Oh, mga idol dyan kanina talagang, oh my, la. Si Nini, ha? Grabe ka naman, miss. Ang nap- napakagaling mo talaga. Ah. Ano nang gagawin natin ngayon? Ha? Ah, ano gagawin natin ngayon? Oh, ano nangyari? Ba't ka umupo? Ha? Ha? Bakit? Ha? Tama na. Kasi mainit na dito. Tapos, dami pa nakakita sa'yo dito sa mga viewers natin. Kita mo naman yung mukha mo. Ah, pakita mo yung mukha mo. Ha? Be, yung mukha mo, be? Hmm. Sexy pa rin mga idol, ah. Kahit hindi na virgin to. Pero bata pa naman to. So ayan mga idol, no? Ako nagdala sa <laughs> konti lang yung kahoy. So ngayon, kasama, kasama ko na yung babaeng maganda. At pupunta kami sa bahay niya. Pero ngayon may pupuntahan muna kami sa ngayon kasi mangunguha pa daw kami ng panggatong. So <clears throat> yan po siya. So ngayon mga idol, manguha muna kami ng panggatong. Aray. Kasi konti lang yung nakuha eh. So dito daw. Ba, uh, balik tayo dito. Marami kasing panggatong dito. At medyo maingay doon sa unahan mga idol. Oh, parang may namumutol yata ng kahoy dito sa bundok. Pero ang dami naman panggatong dito. Yan po siya. So magpapahinga muna tayo, miss, ha. Yan mga idol na. Ayun, may nakita ko dito. Ayan. Ayan, kuha ka na dyan. Ayan. Ito pa. Pwede na to. <clears throat> So ito yung kalagayan dito sa bundok mga idol, no. Uy, na talagang ano, ayan. Yung ano namin dito talaga sa bundok ay talagang sipag ka lang dito, no. Tapos kukuha muna kami ng panggatong. Kukuha kami ng panggatong. Tara. Pwede na to, pang ano na to. Ah, diyan.
Kaysa dito. Ah, ito pa. Ito mga idol, laking tulong na ito pang ano niyan. Ano nangyari, miss? Ha? Bakit? Ha? Oh, medyo maingay dito. May namumutol ng puno yata dito. Ano nangyari? Oh, sandali. May mga tao dito, nakakahiya. Oh, ah, mga idol, no, na, nakahubad na. Gusto mo ba talaga? Ha? Lah, grabe. Nag-aalok na siya ng ano mga idol. Oh. Talagang gusto. Titirahin na natin to. Huwag dyan. Kasi may mga tao dyan sa unahan, oh. Oh. Nangunguha. Tinutulungan kita na kumukuha ng panggatong. Yan pala yung gusto mo. Ay, mga idol, nangangamay si si Lilith. Hmm. Teka nga. Tikman na nga natin. Ha? Hmm. Halika nga dito. Yan, yan ang gusto mo eh. Dito, dito, doon, doon, doon tayo, doon tayo. Oh, huwag ka nang umarte. Yan ang gusto mo eh. Huwag dyan kasi may mga tao. Hmm, naka-vlog ako. Bahala na. Bahala na. Oh, magtago ka. Magtago ka, doon ka. Magtago ka, magtago. Tago tayo para hindi tayo makita. Hindi naman ito makita ng mga viewers eh. Yan, dyan, dyan. Sige na, hubad ka na dyan. Dito, dito. Ah, ay, dyan, sige. Oh, na yan, sige na. Di ba yan naman ang gusto mo, di ba? Di ba yan naman yung gusto mo? Teka lang. Lagay ko muna dito yung camera para hindi makita. Oh, ayan na. Mm, sige. Sige na. Sige na. Hubad ka na. Hubad ka na dyan. Hubad ka na. Maghubad ka na. Sige, sige, maghubad ka na. Di ba yan naman, di ba yan naman ang gusto mo? Wala naman nakakita sa atin dito eh. Wala nakakita kasi tayo-tayo lang. Kaya nandito tayo ngayon sa may ano, sa may lamuhan. Para hindi tayo makita. Mm, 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 mm. Di ba yan yung gusto mo? Di ba yan yung gusto mo? Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Diba, yan naman yung gusto mo, di ba? Yan naman yung gusto mo. Mm. Mm, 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 mm. Sige. Ano nga? Tumay, ano ka? Mm. Ah. Mm. Mm. Mm, sige. Mm, mm, mm.
Ah. <clears throat> Ayan mga idol, oh. Ah. Ah. Mm. Mm. Ah. Uh. Ah. Eh. Nakakapagod. Ang init dito, miss, pero uh, grabe ka. Oh. Oh. Ano mo na, i-ano mo na yan. Yan tuloy na ano na yung buhok mo. Oh, ano nangyari? Di ba yun yung gusto mo? Pinagbigyan lang kita. So yun mga idol. Oh. Pasensya na kayo ha. Hindi namin talaga na, na ano, na, na, na ano ba, napigilan. Oh. Ano? Ano ka ngayon? Kumusta naman? Di ba yan naman yung gusto mo? Ha? So ayan mga idol, pasensya na po kayo sa nagawa natin ngayon, pero hindi naman siguro nakita ninyo, no? Pero naririnig nyo naman. Kaya hindi naman tayo maano ni YouTube. Eh, nagpumilit ito eh. Kami lang kasi dalawa dito sa area na to. Sobra naman nakakatakot. Eh, ayan oh. No, ano ka ngayon, miss? Di ba yan naman yung hinahanap mo? Ano? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? Ha? Oh, yung mga idol dyan kanina talagang, oh my, la, chikinini ha? Grabe ka naman, miss. Ang nap- napakagaling mo talaga. Oh. So, ano nang gagawin natin ngayon? Ha? Ha, ano gagawin natin ngayon? Oh, nangyari? Bakit ka umupo? Ha? Oh, ha? Bakit? Ha? Tama na. Kasi ma- mainit na dito. Tapos, marami pa nakakita sa'yo dito sa mga viewers natin. Pakita mo naman yung mukha mo. Ha? Pakita mo yung mukha mo. Ha? Be, yung mukha mo, be? Alam mo, hmm. Sexy pa rin mga idol ah. Kahit hindi na virgin to. Pero bata pa naman to. So ayan ha, pasensya na po sa mga viewers natin. Hindi natin napigilan, no. Kaya wag, wag kayong, wag niyo, wag niyo akong i-bash kasi kasalanan naman itong babae na to kasi talagang nagyayapa talaga siya. So oo, oo, ayan oh, patuwad-tuwad pa. Oh. Oh, tingnan niyo. Siya na mismo gumagalaw ha, hindi na hindi ko na yan ano, talagang nasa ano na niya mga idol, talagang malandi. Pero syempre maganda naman oh. Sexy naman siya. Hmm. Kitang-kita yun naman mga idol, di ba? Mm, sexy yan. Hmm, jojowain na natin to. Hmm. Kasi wala ka naman, patay naman yung asawa mo. Ha? Jojowain na lang kita. Payag ka ba? Ha? Payag ka ba, Miss Lilit?
Hmm, talagang gusto niya mga idol. Talagang gusto niya talaga, no? Napaka ano, napakamalandi talaga ng babae na to. O, tumayo ka na dyan, tumayo ka na. Tumayo ka na. Kasi maraming ano dyan. Oh. Doon ta, kuha na tayo ng kahoy. Hindi naman ito yung ano natin. Gusto na, na tutulungan lang kitang kukuha ng panggatong. Pero ngayon, iba naman yung gusto mo pala. Ay, nako. Sige na, magkuha ka na doon at susunod na ako. Ah, yun. Hmm. Ano yun? Parang may nag, parang may ano dito. So ayun mga idol, pinagpapawisan tuloy ako. Pasensya na po talaga sa nangyari. Hindi ko talaga maiwasan kasi nagaya siya mga idol ba. So wala naman tayong magagawa. Maingay kasi dito. May mga tao yata doon sa kabilang bundok. Parang na pumuputol ng mga puno. Kaya nagtago kami dito sa may saging. So sa lahat ng mga viewers natin, eto na, hindi ko talaga na napigilan. Kasi sabi nyo, balikan natin eh. Kaya yan yung iniiwasan ko mga idol na mangyari. Kasi kami lang dalawa dito at nagyaya siya. Kung, kung kayo po ang nasa kalagayan ko mga idol, kung kayo po ang nasa kalagayan ko tapos nagyaya, tapos maganda, sexy, tapos kayo lang dalawa, anong gagawin nyo? Kwento-kwentuhan lang. Kaya nga, hindi ko na lang pinaano sa vlog para makita nyo yung, ano yung kalagayan namin eh. Hindi, hindi lang ako nag-video para, pero binilisan na namin mga idol kasi may mga tao talaga dito. Talagang na kumukuha ng mga kahoy ba. So, ang gagawin na namin ngayon, kukuha ng panggatong. So, ang nangyari mga idol, kukuha sana ako ng panggatong at tutulungan siya. So, iba yung nakuha ko. Pasensya na talaga ha. Pasintabi po sa mga bata. So, pasensya na sa mga bata na, na manonood ngayon. Uh, tabi-tabi po sa inyo at sana gabayan po ng magulang. Bawal to eh. Pero ipopost pa din natin to sa YouTube para makita nyo yung update natin. Kasi yan yung request nyo. Inaabangan nyo. Yeah. Ano yun? Kukuha na ako ng panggatong. Tara na. Meron ako nakita dito. Kasi jo- jojowain ko na lang to mga idol, no? Oh. <clears throat> Marami akong na ano nakolekta na mga ganito. Oh. So ayan. <clears throat> Ayan, para pang marami pa yan dito, oh. Pwede na to, pwede na to i-ano. Mm. So, oh, ano nangyari sa iyo, miss? Napapagod ka na. Ang galing mong lumuluhod-luhod ka pa eh. <sighs> So ayan mga idol, hindi ko talaga iniwasan. Buti na lang pumunta ako dito. Kasi, dyan ka muna ha. Dyan ka muna. Punta ako dito.
So syempre magmanman tayo mga idol kasi delikado dito sa area na to. So ayan. Whew. Ah, talagang pasensya na sa lahat ng baka natitigasan kayo dyan ha. Yung viewers natin na mahilig, baka matitigasan kayo, pasensya na. Hindi ko naman <clears throat> Uy. Sa vlog na to. So ayan, bu- bumalik tayo dito mga idol sa area na to. Para hindi siya makarinig kasi narinig niya ako. Dami ko dong sinasalita. So ayan mga idol. Sabihin ko na sa iyo talaga yung ano, talagang may gusto tayo sa babaeng maganda, no. Kaya nga binabalik-balikan natin, ina-update natin siya kasi nung una pa lang maganda na talaga siya, sexy, mahaba yung buhok. At isa sa mga type ko yung mahaba yung buhok. Kaya ngayon, talagang ito na yung pagkakataon na ano natin ang kanyang asawa. Ah, hindi natin sinasadya. Ngayon siya na lang mag-isa, pero pwede naman natin siyang asawahin o jujuwain. Kasi nasa sa, nasa sa kanya naman yun mga idol, no? Kung papayag siya. Kaya yun. Hindi nga ma, ma, mabilisan nga lang yung <laughs> nangyari kanina, pero pasensya na din sa inyo. Kasi baka maano kayo sa akin, wag kayong wag niyo kong i-bash. Kasi hindi ko naman yan talaga sinasadya, and then siya na, siya yung nagyaya. Kaya pinipigil, pinipigilan ko talaga yung sarili ko. Kaya yun mga idol, sana suportahan niyo pa ako <laughs> at mag-content pa natin to. At kasi parang kapag ano, hindi natin siya bibidyohan eh, no? Baka kailangan niya na ng privacy. So yun lang. Yun lang. So mag-update, mag-update pa tayo. So kaya nga umalis ako doon sa tinatayuan niya, baka marinig niya ako. Kaya pwede ko naman siyang jujuwain sa gaya po ng sabi ko kanina sa video. Jujuwain ko na lang sana siya kung papayag siya. Pero parang, parang papayag naman siya. So talagang napakaganda niya mga idol ha. Black beauty, makinis. At lalong-lalo na ngayon na, na naliligo na siya, hindi na siya maamoy. Yun lang yung update natin sa ngayon, no. At papunta, uuwi na kami ngayon sa bahay, sa bahay niya. Kung saan pagsamantala siyang nakatira, no. Ay nako. So yun. Punta na natin siya. Dami ko itong naipon na panggatong.
Oh, sana yung babae na yun? Uy. Ano ginagawa mo dyan? Baka mahulog ka. Tara na. Punta na tayo doon sa ano mo. Sa sa bahay mo. Yan na yung mga ipasok mo na yan, oh. Andali, tutulungan na kitang ipasok ito. Ipasok mo na dyan. Sige. Ipasok, ipasok. Hmm. Ipasok. Ayan mga idol ha. Ito yung nakuha namin. Kasi maingay na din dito. Maraming tao. Hmm. Ayan. Kuha pa tayo ng marami. So ayan mga idol, yung update natin sa babae. Babaeng mahaba yung buhok na maganda, na grabe, napakalandi at talagang natikman na, no? So, abangan pa ang susunod nating mga upload kasi mahirap mag-video, malayo pa kasi sa kanilang bahay mga idol, no? Medyo malayo pa yung bahay dito kaya mag-off cam na tayo at mag-update tayo sa susunod. At jujuwain na natin to para sa inyo to, para sa vlog na to. Kasi talagang marami ang gustong mag-update o makita. Ito na yung kalagayan niya mga idol. Okay na. Natulungan natin, nabigyan natin ng damit, no? At pagkain. At mag-update pa tayo sa susunod. Kaya abangan nyo ha. Kaya mag-subscribe kayo at i-click niyo ang bell button para palagi pong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya huwag kalimutan mga idol ha, i-share yung video na to. At pasensya na din. Unang-una, pasensya na sa inyong lahat kung ganito man nangyari sa vlog na to. So, uh, aalis na kami. Parang uulan yata dito ngayon. Init at ulan. So tara na, Miss Lilit. Tara. Bilisan natin. Tara. Kukunin natin yung ka. Tara na.